Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Kung itinuturo niyo ang batas ni Moises, ituro rin na ito ay anino ng mga yaong bagay na darating.
Alma! Ito si Alma. Itinuturo niya ang mga salita ni Abinadi.
Pakiusap, nais naming malaman ang nangyari.
Noong unang dumating si Abinadi, binalaan niya kaming magsisi at bumaling sa Panginoon. Sa pagkakataong ito, nang pumarito siya, sinabi niya na parurusahan tayo, na madadala tayo sa pagkaalipin at papatayin.